Sa buong mundo, milyon-milyon ang namamatay dahil sa aksidente sa trabaho kada taon, ayon po yan sa International Labour Organization. Lumabas naman sa isang pag-aaral ng U P Manila National Institutes of Health na mahigit pitumpung libo ang naitalang work-related injuries sa Pilipinas sa nakaraang dekada. Marami rin ang mga naiulat na aksidente sa trabaho dahil minsan sa kapabayaan na rin ng employer. Ano-ano ang mga karapatan at responsibilidad ng mga manggagawa at pati na rin employers pagdating sa occupational safety and healthy? Pag-usapan natin yan sa ating serbisyo ngayon kasama si Labor Undersecretary Benjo Santos Benavidez. At pwede rin po kayong sumali sa aming talakayan. I-post ang inyong mga tanong o komento sa aming Facebook Live. Magandang hapon po, Usec.
Magandang hapon din, uh, Miss Ruth, at magandang hapon sa ating mga taga-subaybay.
Mm-hmm.
Isang ligtas na hapon po sa ating lahat.
Isang ligtas na hapon po sa inyo. twenty eighteen nang ipatupad itong Occupational Safety and Health Standards o O S H Law. Pakikwento po sa amin, ano po ba itong batas na ito?
Tama po yun, noong twenty eighteen, may naisabatas po tayo, Occupational Safety and Health uh, Standard Law. Uh, pero bago po nung mga taong yon, uh, bago po ng two thousand eighteen, meron na rin po tayong tinatawag na Occupational Safety and Health Standard. Pero yun po ay naaayon lang dun po sa mga department orders o issuances ng Secretary of Labor. Noong twenty eighteen po, isinabatas po natin yung mga Occupational Safety and Health Standard. Ang Occupational Safety and Health Standard Law o yung Republic Act eleven zero fifty-eight, in-institutionalize po noon yung uh, pagsisiguro na ang mga pagawaan, ang mga kumpanya ay ligtas na lugar sa, sa ating mga manggagawa para makapagtrabaho.
Mm-hmm.
Hindi lang po ito usapin ng kaligtasan sa uh, trabaho, usapin din po ito ng kalusugan ng mga manggagawa habang sila po ay nagtatrabaho.
Mm-hmm.
So doon doon po sa, sa na yon, uh, binigyan din po ng poder ang Secretary of Labor na makapag-impose po ng penalty at makapag-issue po ng mga industry-specific uh, occupational safety and health standard.
Mm-hmm. Usec, uh, ano po ang coverage ng batas na ito? Sino-sino at saka anong klaseng mga industriya?
Uh, well, ang, ang batas paggawa po natin, ang Republic Act eleven zero fifty-eight, ay sinasaklawan po nito yung lahat po ng kumpanya, lahat po ng pagawaan sa pribadong sektor. Uh, regardless of uh, nung industry, yan man po ay nasa agriculture, nasa manufacturing, o nasa services, sila po ay saklaw ng Occupational Safety and Health Standard.
Mm-hmm. Mm-hmm. Isa-isahin po natin uh, uh, yung siguro short discussion, no? Ano po ba yung mga kaakibat na ka-, uh, karapatan muna? Unahin natin pala yung karapatan before the responsibilities. Karapatan ng mga manggagawa sa ilalim ng batas na ito.
Unang-una po, y- yung karapatan ng isang manggagawa na makapagtrabaho ng ligtas. Uh, na malaman po niya kung ano po, ipaalam po sa kanya, kung ano po yung mga hazard sa kanyang trabaho. At pangalawa ay yung, yung right to refuse po dun sa isang unsafe work.
Mm-mm.
Meron din po siyang karapatan, of course, na mabigyan po siya ng akmang personal protective equipment. Yung, yung information po patungkol po sa other occupational safety and health standard ay napaka-importante po sa isang manggagawa.
Mm-hmm.
Nang sa ganun po yung kanyang uh, trabaho, yung kanyang, uh, eh, doon po sa pag-render po niya ng kanyang uh, function as an employee ay ligtas at siya po ay manati, uh, nananatiling malusog.
Mm-hmm. Yung, uh, yan po, pinapakita natin katulad ng inyong binanggit, no, yung isa-isang uh, bawat karapatan ng mga manggagawa sa ilalim nitong batas. Pero syempre, yung mga manggagawa and the employers also, may duty sila, no, ka- para ma-ensure itong uh, karapatan na ito, may duties din po sila. Paki, yan naman po ang i-discuss natin.
Tama po yun. Ang, actually po, ang, ang maintenance po ng safe and healthy working conditions sa mga pagawaan at kumpanya, ito po ay isang shared responsibility ng employer at ng mga employees.
Mm-mm.
Pero unang-una po, since ang imposition po ng obligation ay ibinibigay po sa employer, siya naman po ang may-ari po ng negosyo, uh, kailangan pong siguraduhin, kailangan pong siguraduhin ng isang employer na una, uh, walang risk o walang hazard sa mga uh, lugar pagawaan.
Mm-mm.
Pangalawa, ang kanyang mga manggagawa ay nagsusuot ng tamang uh, protective uh, equipment, personal protective equipment, na ang kanyang mga manggagawa ay na-orient niya dun sa mga basic occupational safety and health standard at na-inform po niya dun po sa mga uh, common risk na pwede pong ma-encounter ng isang manggagawa habang siya po ay nagtatrabaho.
Mm-hmm. Mm-mm. Ayan, tinitingnan din natin yung uh, para sa employers. Siguro yung example nito, Usec, talagang malinaw nung nakita natin nung pandemya, 'di ba? Kasi kailangan kahit na yung dito sa halimbawa sa office, no, required na meron kang mask, yung mga ganyan. So dapat po pino-provide din po yan halimbawa ng mga employers for free.
Tama po yun, yung mga personal protective equipment, yan po ay dapat ibigay sa mga manggagawa ng libre.
Mm-hmm.
Pero yung, yung na, nakikita po namin sa mga inspection ay uh, yung, yung tamang pagsusuot ng protective uh, personal equipment, napaka-importante po nun.
Mm-mm.
At yung impormasyon po kung paano, kung paano po tamang gamitin yung mga personal protective equipment.
Mm-hmm. Oo, dapat tinuturuan din kasi, no? Sige po, pagpatuloy natin ang ating usapan, kasama pa rin si DOLE Undersecretary Benjo Santos Benavidez sa pagbabalik ng Newsroom Ngayon, dito lang sa C N N Philippines. Kasama pa rin natin sa ating serbisyo ngayon si Labor Undersecretary Benjo Santos Benavidez. Pinag-uusapan nga natin itong kaligtasan sa mga lugar ng trabaho. Uh, Usec, yung kaninang binanggit namin yung kaso nung nangyari doon sa nasunog na bahay, no, na ginawa palang factory, yan yung sa Quezon City, tas ang dami pong namatay dyan.
Paano po yun? Ah, obviously, parang may mga paglabag kasi ang alam eh, bahay lang ito, no?
Opo, nakakalungkot nga po yung nangyari dun sa Quezon City na ang isang tahanan ay ginawang pagawaan. Alam niyo po, kapag ang isang lugar po ay ginagawang pagawaan, may kailangan po tayong sundin na mga panuntunan patungkol po sa Occupational Safety and Health Standard. Unang-una na dito yung pagkakaroon po ng Occupational Safety and Health Program na pinapangasiwaan po ng tinatawag po nating Occupational Safety and Health Committee. Yung committee naman po yun ay pinapamunuan ng isang safety officer at meron din po dapat po na ng mga safe uh, first aider and, and other occupational health personnel.
Mhm.
Unfortunately po, yung, yung isang istruktura po na, na ginawang, yung, yung tahanan na ginawang pagawaan, eh, uh, ang, ang permit pong nakuha niya ay uh, para lang dun sa ordinaryong uh, opisina, pero ginawa pong uh, manufacturing yung operation, no, na kahit po nabigyan lamang po siya ng permit na parang pang-opisina lang.
Mm, mm. Yun nga kasi parang kumbaga paano nyo i-inspeksyonan kung hindi nyo rin naman pala na, hindi kayo na-informed, no? Pag mga ganitong ah, par, ah, insidente po, ano yan? Dapat magsumbong ba yung mga ah, empleyado? Or syempre parang hindi mo rin maiwasan na gusto nila na manatili yung kanilang trabaho. Ano po?
Tama po yun. Uh, sana nga nga po ay napagbigay alam po yun sa Department of Labor and Employment. But ganun pa man, uh, kahit po hindi namin po na-inspect, meron po tayong uh, dalawang bagay na tinitingnan kapag nagkakaroon po ng aksidente o mga violation po uh, ng Occupational Safety and Health Standard.
Mhm. Mhm.
Yung una po, yung, yung dapat gawin o parusa na ipapataw po sa isang uh, employer na hindi po sumusunod po sa Occupational Safety and Health Standard.
Mm.
At pangalawa, ano naman po ang tulong na maibibigay ng Department of Labor and Employment sa mga naapektuhang mga tao.
Mhm. So kumbaga pwedeng it, like in this case, pwede pong sakop pa rin ito ng DOLE. So yung mga binanggit nyo, pwede pa rin ho nilang matanggap halimbawa yung tulong.
Po, tama po yun.
Okay.
Uh, uh, unfortunately, yung employer po nila ay kasama dun sa mga casualties.
Mm, oo nga, yung may-ari.
Pero ganun pa man, yung, yung mga empleyado, mayroon po kaming alam na nakaligtas po dun sa sunog.
Mhm.
Uh, nakipag-ugnayan na po ang aming opisina ng Quezon City Field Office uh, para po matulungan po sila.
Mm.
Yun naman pong mga dependents o mga pamilya nung mga kasama po sa casualty at kasawi ang palad ay namatay, ay kinokontak na rin po namin sila.
Yung isa pa, mm, okay. Mhm.
Pag ang isang manggagawa po ay, ay namatay, meron po tayong tinatawag na uh, State Insurance Fund na pinapangasiwaan po ng occupation, uh, ng Employees Compensation Program.
Mhm. Mhm.
Bukod po ito, dun po sa, ito po ay isang benepisyo na pwedeng makuha ng dependent ng, ng isang manggagawang namatay dahil work-related po yung kanyang, uh, yung reason ng kanyang pagkamatay o kanyang pagka-injury.
Mm. Mm.
Ito po ay bukod pa dun po sa benepisyo pwede po niyang makuha under the S S S law.
Mm-hmm. Siguro short lang, Usec, kasi syempre nauso yung work from home eh. At ang maganda po dito, bumaba yung injuries because nandun ka nga sa bahay mo, no, na nagtatrabaho. Pero halimbawa nung pandemic, hindi maiwasan minsan na dahil nga nandun ka rin sa bahay, sama-sama kayo ng mga kaanak mo, nagkakasakit ka rin, di ba? Pero parang alam ko, may mga inayos din kayo na parang pwedeng uh, benefits for yung mga ganon. Uh, napalawig po ba yan?
Tama?
Oo, yung pag-online or work from home?
Tama po. Uh, ang anuman pong work-related injury or sickness or worse death, regardless of where employee is performing work, sakop po yun ng Employees Compensation Program.
Mm-hmm. Okay.
So hindi po natin tinitingnan kung yung lugar kung saan po siya nagtatrabaho. Ang tinitingnan po natin, uh, work-related ba yung rason ng kanyang injury o ng kanyang sickness.
Huli na lang, uh, Usec, for complaints. Halimbawa, yung, yung pinag-uusapan natin dito kung may mga employers na hindi rin sumusunod dito sa batas, saan po sila pwedeng tumawag?
Uh, pwede po silang tumawag sa aming hotline one three four nine o kaya naman po makipag-ugnayan po sila sa lahat po ng tanggapan ng Department of Labor and Employment. Sa N C R po may, may anim po kaming field offices at kada probinsya po ng uh, Pilipinas ay meron po kaming mga provincial office.
Okay.
So wag po silang matatakot.
Marami pong, mm-mm.
Sumbong, hindi po namin kailangan yung pangalan ng nagsusumbong. Ang kailangan po namin yung pangalan ng mga kumpanya na hindi po sumusunod sa batas paggawa, lalong-lalo na po sa Occupational Safety and Health Standard.
Marami pong salamat kay Labor Undersecretary Benjo Santos Benavidez.